Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay kung magkakaroon
Ka ng pakikipag-usap sa mga kamag-anak, maging mapagpasensya ka lang dahil kung magkakasundo kayo, ay pwedeng kayong magkatulungan sa hinaharap sa tulungan o sa pagkakaperahan ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka magbibigay ng tiwala kagad sa kausap na babae ang kadil, dahil mas matalino siya kung sa gulangan ng pera. Maging mas maingat at may reservation ka sa iyong mga kaalaman, nang sa ganoon kahit hindi kayo magkasundo, ay hindi ka malalamangan ng makakadil.
sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya ay huwag makikipag-deal ngayong araw kung tungkol sa pagnenegosyo, sabihan mo ng mas maaga, sa ibang araw mo sila sabihan makipag-usap para wala na ang aura ng kamalasan sa kanilang usapan. Sa iyong pera ang pahiwatig at huwag ka magpapalabas ng pera kahit kanino ngayong araw, dahil siguradong problema ang mangyayari dahil may lalabas mo ang swerteng hawak na iyong pera. Sa trabaho, ngayong araw ay walang problema sa mga
Gawain at maayos ang lahat at pwedeng ka na mabigyan ng papuri ng mga kasama sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ay kasama sa trabaho, na matatawag na plastic o mapagkunwari. Siya ang tukso na magbibigay sa iyo ng problema na tungkol sa pera kung pakikisamahan mo siya ngayong araw. At Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 24, number 10 at number 15.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may
Sinyales na may deal ka, dapat ay maging wise ka, madam, o bossing, para magawa mong makapagpapasok ng pera na maayos sa iyong magagawang deal ang pahiwatig, at ngayong araw ay isa lang, na dapat naiiwasan mo ay ang ugali mong matulungin, dahil ang matutulungan ang gusto lang ay makinabang sa iyo, at kung may sinabi ka sa minamahal, dapat mong gawin hanggat maaga dahil magdadala ng grasya ng kahusayan sa pamumuhay, ang magagawa ninyo ang pinapahiwatig.
At ngayong araw ay may matalino kang isipan sa pakikipag-usap, pwede mong ibahagi sa mga kapamilya, at mapapakinabangan mo ng husto, ay ng iyong pamilya sa mga kapatid at mga magulang, na pwede makagawa ng resultang maganda kung inyong maitutuloy. Sa trabaho, ayon sa gabay ay walang senyales na problema sa buong araw sa mga gawain, ang maging matahimik ka na gumawa ng masipag, ang mapapansin sa iyo ng mga superior ngayong araw para ikaw ay mahangaan, na isa sa kanila ang pwedeng makatulong sa iyong pangarap na pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng magkaroon ng konting tampuhan, dapat ay maging mapagpasensya ka, at huwag mong salubungin ang galit ng minamahal, dahil sa maunawain mong ugali, ay makakaiwas ka sa tampuhan ng pag-iibigan, at nang mapanatili ang masayang araw. At Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 26, number 10 at number 35.
Gemini, ngayong araw may senyales na may pwedeng dumating nabibisita sa tahanan. Okay ang inyong vibes ng swerte kung may mapagkakasunduan kung tungkol sa pagnenegosyo, o sa mga bagay para sa iyong mga relasyon sa kabuhayan. Dapat mong lang mabigyan ng pansin ang kanyang mga gustong gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo na lang ang gumawa kagad ng mabilis na paggawa ng desisyon, at huwag ka rin basta sasama sa mag-aaya sa iyo ng pagbibiyahe, para makaiwas sa mga tao na gusto lang ay magastusan ka ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay wala dapat na pagpapautang sa ibang tao at pagtulong, ang magulang at mga kapatid ang dapat na iyong tulungan, kung sila ay lalapit sa iyo, nang lalong dumami ang positive energy ng swerte ng katalinuhan sa iyong magagawa. May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin ang mga magulang, na mapasaya mo at magbibigay ng ikakaganda ng kalusugan ng bawat isa, ng mga kalagayan ng pagganda ng kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang
Magkaroon ng masasabing problema. Ang problema ay kung ikaw ay basta kikilos na gagawa ng walang pagsangguni sa mga superior, gawin mo ang laging magpaalam sa dapat magawa, Ngayong araw nang makatapos ka ng maayos sa hanap buhay, ang pahiwatig ng makaiwas sa problema at Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 17, number 25 at number 40. Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan na pwede kang kumita ng pera, gawin mo ng mas maaga ka sa usapan dahil doon mo malalaman ang naaayon na pamamaraan, para ikaw ay makagawa ng maayos na deal. Ngayong araw ang pahiwatig, at kung may usapan kayo ng pamilya, kung malayong lugar, ang tagpuan ay mas mainam na huwag ka nang tumuloy muna, dahil wala kang makukuhang naayon na good vibes ng swerte, gastos lang pwedeng maibibigay sa iyo ang pinapahiwatig.
At sa ibang miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay umiwas sa pakikipag-usap at pagtulong kung pera. Ngayong araw ang pahiwatig, kaya iyong sabihan kagad sila para walang negatibong enerhiya ang makukuha nila dahil magagawa nilang mag-ingat.
Sa trabaho, ay maging maingat ka at manigurado sa mga ginagawa, ang pahiwatig dahil may kasama sa trabaho na ikaw ay mabibigyan ng madaming gawain, pero kung hindi sa iyo ang gawain, ay tumanggi ka kung magtatampo, ay hayaan mo sila dahil iniisahan ka lang sa iyong mga nalalaman sa hanap buhay. At Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 21, number 40 at number 17.
Leo, ngayong araw kung mayroon kang kausap, dapat may katalinuhan kang magagawa na may masasabing magulang na isipan, dahil doon nila malalaman na may isipan kang mahirap pakiusapan, at sa ganoong ugali ay makukuha mo ang respeto ng iyong mga kausap ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang swerte sa mga pagbibiyahe. Dapat mong iwasan at huwag ka rin kagad maniwala sa mga kaibigan kagad ngayong araw, para makaiwas ka sa gastos ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay bawal ka makatulong sa ibang tao, at ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, dahil kung mabibigyan mo sila ng pera ay negative energy sa pagkakaperahan ang pwedeng dumating sa iyo.
Sa trabaho, ay maging maingat ka sa mga dapat na magawang trabaho ngayong araw, dahil ang isa mong boss na lalaki, may kabilisan siyang mainis o magalit, kaya oras na magkamali ka ay mababang grado ang iyong makukuha na may kasama pa na mapapag-alitan ka ang pinapahiwatig. At Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 8, number 25 at number 16. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya na maganda na magagamit sa maayos na pakikipag-usap. Kung may transaction ka ay dapat na iyong puntahan, dahil sa iyong aura na masaya ay makakagawa ka ng bagong deal ngayong araw, o sa hinaharap, ay makikinabang ka ng naaayon sa iyong kagustuhan ang pinapahiwatig. Ang dapat mo lang naiiwasan mo ngayong araw ay mga tao na mahilig magpaawa sa kanilang sarili. Kung ganoon ang iyong makakausap ay layuan mo na kagad, para naman makaiwas ka sa mga panggugulang nila ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay dapat mong silang alalayan ngayong araw dahil mahina ang kanilang buenas na araw. Sa gagawin mong advice ay makakaiwas sila sa mga bagay na pagkakamali at makakaiwas sila sa kausap na gusto ay makaisa lang sa pamumuhay. Sa trabaho, ang bigay senyales ay maging maingat ka. At huwag ka nang makipag-discussion sa mga trabaho. Hayaan mo silang dumiskarte sa mga gusto nilang gawin, basta mag-focus ka sa ginagawa ay makakatapos ka ng maayos sa gagawin, at makakauwi sa bahay ng masaya, dahil umiwas ka sa kanila ang pinapahiwatig, at nakaiwas ka rin sa suliranin. At Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 17, number 22 at number 33.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may dapat kang pupuntahan na kakausapin, kahit pamalayo ay iyong sanang mapuntahan, dahil sa gagawin ay may swerteng naghihintay sa iyo ang pahiwatig, at ang iwasan mo lang ngayong araw ang deal sa mga dalawa ang kasarian, kahit masaya ang inyong usapan, ay walang resultang maayos, gastos para sa iyo ang makukuha at pwede na magbibigay ng ikakahina pa ng kalusugan, kaya iwasan mo muna sila ngayong araw.
Sa tahanan ang pahiwatig ang maging matyaga sa pagtulong sa anak, dahil may swerte naman na naghihintay sa kanila, kung may mga plano sila na gustong ipundar na pagkakakitaan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na problema, na pwede kang magkaroon na maliit na masasabing problema. Dapat kang maging maunawain sa mga kasama sa trabaho at huwag ka nang makipag-discussion dahil wala kang mapapala sa kanila. At doon ang senyales na pag-uumpisahan ng suliranin, sa hanap buhay ang pinapahiwatig. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 10 at number 2. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may mga senyales na dapat ay may ugali kang maingat sa pagsasalita. Pero may tapang ang pananalita, dahil doon mo mapapalabas
Ang magandang pagkakataon, sa iyong mga plano na gustong magawa, lalo kung sa pagnenegosyo, o makakuha ng maging kapartner sa isang pagnenegosyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahusay ka na pagsasalita, kaya madali kang mauunawaan ng mga makakausap. Ang dapat mo lang naiiwasan ay magtiwala kagad sa mga matagal mo ng kaibigan, dahil tukso sila ng gastos at ibang tukso ng bisyo, kaya mas naaayon na sila ay iwasan mo na ngayong araw.
Sa iyong pera ang pahiwatig kung may lalapit sa iyo, ang ilan sa mga kapatid, ay iyong matulungan kung may extra kang pera, ay pagbigyan at lalong sisigla ang buhay mo sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, ay may pahiwatig na maayos ngayong araw sa mga gawain, walang senyales na problema dahil sa iyong katalinuhan, at ang maging mas masipag ka sa buong araw, lalo na kung importanteng gawain, dahil kung nakapokus ka ay siguradong mapapansin ang iyong katalinuhan ng mga superior.
Sa pagmamahalan ang laging mag-uusap na masaya, at maging malambing sa minamahal, ang magpapasaya sa tahanan at lalong pagdami ng mga positive energy ng swerte sa pag-iibigan, at Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 10, number 26 at number 45. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, maging maingat ka sa mga makakausap, kahit pa sila ay matagal mo nang kakilala, ay iba ang aura nila ngayong araw, pwede kayong magkaroon ng masasabing problema, mas mainam na iwasan mo muna sila ngayong araw, at lalo na sa pera kahit pamuli iyong matagal ng kaibigan, kumare o kumpare, ay iwasan mo muna makisama dahil gastos ang maibibigay nila sa iyo ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay maayos, walang problema. Ang pag-iingatan mong gawin ay huwag masyadong magtiwala kagad sa mga kasama na laging natutuwa sa iyong mga nagagawa, dahil gusto lang makakuha ng pakinabang sa iyo, kaya maging maingat ka sa pakikisama muna, nang hindi ka makadanas ng malungkot sa hinaharap sa mga kasama sa trabaho na mapagkunwari ang ugali ang pinapahiwatig.
Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, dapat lang na may aura ka na mahaba ang pasensya, para nang tuloy-tuloy ang enerhiya ng swerte na dadating sa pag-iibigan, at Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 29, number 11 at number 30. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ng gabay ay iwasan ang makipag-usap ngayong araw. Kung may schedule kang deal kung sa malayong lugar, madadalan ka ng kamalasan sa buong araw, pero kung sa malapit lang ay okay na iyong makausap ng magkaroon ng umpisa ng mapagkakasunduan, at sa ibang plano ngayong araw, mas mainam na makasama mo ang minamahal o sino man sa anak. Kung may pakikipag-usap ay makakagawa kayo ng resultang maganda ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, maayos ang pera kung magpapalabas sa mga kamag-anak o kadugo mo ngayong araw, na tiwala na magbabayad sila sa iyo, at pag-unlad para sa iyo ang pinapahiwatig pa sa mga gustong magawa, na pagkakakitaan. Sa trabaho, ay pag-iingat sa iyo ng husto sa mga kasama.
Sa trabaho ngayong araw, na mahilig magmahusay at alam ang lahat ng katalinuhan, sa kay abangan dapat mo siyang iwasan dahil gastos at ikakabagal ng iyong gagawin, kung kayo ay magkakasama ngayong araw, kaya huwag mong nang pansinin pag nagpapasikat pa ang pinapahiwatig. At Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 20 at number 39.
Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ay dapat ay ipakita mo ang iyong kahusayan, at may ugaling may konting pagkastrikto, nang sa ganoon ay may alinlangan ang mga kausap, na gumawa ng kasinungalingan sa inyong usapan, nang maging maayos ang magagawa mong pakikipag-usap. At ngayong araw kung may bigla ang dumalaw sa iyo na kapamilya, ay iyong pagbigyan, na pakinggan ang kanilang mga sasabihin, dahil kung magkakaunawaan kayo sa hinaharap ay lagi na kayo pwedeng magkatulungan sa mga ibang suliranin, o sa paggawa ng pagkakakitaan ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may extra kang pera ay may dalang buenas ang hawak na pera, sa mga anak at sa minamahal ang pwede mong mabigyan, nang mamalagi ang swerte ng pag-asenso ng pera sa inyong pamilya. Sa tahanan ay may senyales na may padating na dadalaw, at good energy ng pagkakaperahan ang maibibigay muli sa inyo, kaya pwede ng pagkakataon na rin sa miyembro ng pamilya na kumita ng maayos na pera. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang senyales na problema. Kung sa mga gawain ay magagawa mo ng maayos, ang dapat iwasan ay ang kasama sa trabaho na magaling magbiro, para maiwasan mong mainis na magpapahina ng iyong kahusayan sa mga gagawin sa trabaho.
Sa pagmamahalan ang dapat ay maging mas mahinahon ka sa mga dapat na sasabihin ng iyong mga minamahal, para magtuloy-tuloy ang grasya ng pag-asenso sa pag-iibigan. At Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 20, number 16 at number 29.
Pisces, ngayong araw ay huwag kang maging mabait sa gagawin ang pahiwatig, dahil may tao na gusto ay makuhanan ka ng deal at ang iyong husay sa pamamaraan, kaya dapat kang maging maramot na matatawag ngayong araw, para ang iyong pinaghirapan na mga nagawa, ay hindi ka makuhanan ng iba ang pinapahiwatig, at sa ibang makakausap, dapat ka pa rin na maging strikto na may katapangan ngayong araw, na nasa tama namang pamamaraan, nang maging masaya ang iyong araw sa mga gagawin, at pag-unlad para sa iyong pamilya ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay may senyales na may magdadala ng masayang balita ng tagumpay, na talagang makakatulong sa pamilya, kaya kausapin na masaya ang aura sa magdadala ng grasya ng kasiyahan sa buhay pamilya.
Sa trabaho ay maging maingat ka lang sa mga superior o kasama sa trabaho, gumawa ka na lang na masaya na matahimik sa buong araw, at nang walang magawa na ikakalungkot sa iyo ang ibang kasama, at walang maibubutis sa iyo para ikaw ay mapag-alitan ang pinapahiwatig. At Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 29, number 10 at number 12.